Isang malakas na hiyaw para kay Big Brother! It's our second day today dito sa Araneta Coliseum. At this time, eh mga adults naman na mag-audition dito sa PBB. Kaya simulan na natin to, huwag na natin patagalin.
So, ayan, thank you din po. Ano ba yan? So, ayan.
Huwag kayo magpapaniwala dyan. <laughs> Pasok tayo doon. Tulad nung kahapon, hindi tayo magsistay dito sa loob. Sa labas tayo at kakamustahin natin yung mga pumipila. Yung mga kaibigan ko pumunta dito, nag-audition din sila. Pero alas 10 pa lang yata ng gabi, kagabi, eh pumila na sila. Tapos hanggang ngayon, wala pa rin sila dito sa loob ng Araneta Center. So yun ang gagawin natin. Sasamahan natin yung mga aspiring housemates sa labas ng Araneta Center. Hanapin muna natin yung mga kaibigan ko nandito.
Ah!
Kamusta bro?
Kumusta, kumusta? Buti.
Kaya pa? Kaya pa?
Kaya pa.
Tagal?
Frank Cyrus, yung future stars ng ABS-CBN. Kaya, papasukin nyo na ako. Huwag na yung audition-audition na. Pasukin na, kagad.
Pag nakapasok ako dyan, gusto ko maging love triangle ni Elise tsaka ni Makoy.
Ako ang papalit kay Elisa. <laughs> Ayoko makalove triangle si Paolo eh.
Huwag nyo na sirain yung ibang relasyon. Sirain nyo na lang inyo.
Pag ako nakapasok sa bahay nyo, ubos appliances nyo.
Gusto ng hotdog?
Wala naman kuya eh.
Ayun nga eh, wala nga eh. <laughs> Yan, kung alam nyo lang kung ano yung pagod na pinagdadaanan ng mga gusto maging housemate ni Big Brother dito. Ang lalayo pa naman ang pinanggalingan ng mga yan, tapos pipila na matagal. Hindi mo alam kung siswertehin ba. O ito, tanungin natin sila. Malamang sigurado, matatagal na to dito. Hello? Pakilala, kayo ba? Ah, hindi ba?
Hindi po, magkaibigan po kami. <laughs> Ay, 3 a.m. nandito na kami.
Kamusta yung pila?
Okay lang. Okay lang.
8 p.m. nandito na kayo?
Yeah.
So, itulog wala.
Wala. Wala.
Kaya pa?
Kaya! Kaya!
Kung meron kayong gusto sabihin kay Kuya, sabihin nyo na dali.
Ano sabihin ko?
Oo.
Maganda ako?
Kung bibigyan kayo ng chance makapasok sa bahay ni Kuya, ano yung unang-una nyo gagawin pagpasok nyo sa loob ng bahay?
Swimming po.
Swimming agad?
Lilibutin ko yung buong bahay.
Kaya pa? Ikaw, kaya pa?
Kaya pa.
Ang ano? Ano sabi mo?
Ang hugot ko, yung mga taong nagkasabi ng good luck, sila yung mga taong hindi seryoso.
Well, good luck.
Oh my God!
So, di ba? Kunwari swertihin kayo at makapasok kayo sa bahay ni Kuya. Ano yung unang-unang gagawin nyo pagpasok na pagpasok nyo sa loob ng bahay ni Kuya?
Maghugas ng plato!
Wala pang huhugasin nun kasi kakapasok mo lang. Ikaw, ready ka na magbudots? Kasi pinagbubudot sa baba eh.
Oo naman.
Ha?
Oo.
Marunong ka sa sayaw na yon?
Saya yun eh.
<laughs> Umiiyak ka talaga.
Pero babawi talaga ako, kuya. Babawi talaga ako, promise.
Kung sakali man na makapasa kayo dyan, at bibigyan kayo ng chance na maging housemate ni Kuya, ano yung unang pinakagagawin nyo pagpasok nyo sa loob ng bahay?
Maglilinis ang bahay.
Pipil yung kama.
Thankful muna ako kay Lord.
O, busog ko yung C2.
Tatayo ko ang bandera ng LGBT.
Oh, dito, dito, dito.
Gaping barya.
Huwag ka na kay Kuya, may barya ako dito. Bibigyan ka ng barya. Sige ka. <laughs> Oh, dito. Anong bansa? Anong nire-represent mo sa damit mo?
Angola.
Angola.
Yeah.
Oh, kayo yung huli dito sa batch na to. Anong feeling niyo? Malapit na kayo makarating sa loob.
Nakakaba.
Sakay mo na ako, nagugutom na ako eh. <laughs> So ano yung feeling ng konting hakbang na lang eh, harap na kayo kay Direk Lawrence?
Kinakabahan, tapos at the same time, excited.
Ikaw?
Ano, ayos lang.
Ayos lang?
Finally, oh.
Sige. <laughs> Mukhang hindi ka naman pwede. Sumingit sa pila to. <laughs> Ano yung unang-una niyong gagawin pagpasok niyo sa loob ng bahay? Oh.
Kakain ako.
Ako.
Kikilalanin ko muna yung ibang house.
Napakadami niyo, parang hindi kayo nauubos. Ano yung unang gagawin niyo pagpasok na pagpasok niyo first day sa loob ng bahay ni Kuya?
Titingnan yung loob ng bahay. My God.
Higa sa sofa.
Matulog. Siyempre, 12 hours lang tulog. Tapos 5 minutes lang, alis na kagad. <laughs> Magsuswimming po.
Hello. Baka madre, nagulat ako sa'yo. Ano yung unang mong gagawin sa loob ng bahay ni Kuya?
Kakain. Kasi kanina pa kami walang kain. Actually, kagabi pa.
Oh.
Kaya look at this. No, ayoko. <laughs> Ipa-familiarize yung lugar, then feel at home na.
Pag mga babae yung mga tinatanong ko, maayos yung mga sagot. Pag may mga lalaki doon kanina, gusto nilang pasukin agad. Yung CR daw, titignan daw nila kung merong camera.
Kung kayo si Darna, anong problema ng Pilipinas ang bibigyan niyo ng solusyon?
Same process pa rin. Dito sa area na to, pag nabigyan sila ng star, ibig sabihin, makakapag-proceed sa next level ng audition. Yun yung na-interview. So, good luck sa kanilang lahat. Si Kuya Oli, isa siya sa mga staff sa PBB. My boss, ang daddy namin sa PBB, si Sir James.
Boy, Perstaym!
<laughs> Meet din ang head writer ng PBB, si Sir James.
Hello!
Nakikita nyo na unti-unti kung sino yung mga nasa likod ng paborito niyong palabas sa TV. Papakilala ko kayo, si Marvin. PBB yan. Say hi!
Ito yung second part nung level ng audition. Dito sasalain, pag-actingin ulit sila, papasayawin. Pag nagustuhan kayo, bibigyan kayo ng star. Ibig sabihin nun, magpo-proceed kayo sa next level ng audition. At pag hindi kayo nakatanggap ng star, eh pwede kayong mag-exit. Pero meron kayong options kung gusto niyo mag-audition pa sa ibang talent shows ng ABS. O kung gusto niyo namang umuwi na agad, pwede naman. <laughs> So habang may pinapagawa sa kanila, si Sir James, magmamasid-masid yan.
Bawat superhero may transform, di ba? Oo.
Pipili na siya kung sino yung bibigyan niya ng
Gamit lang kung ano yung suot nyo, kung ano yung ano, wala nang aalis.
star. Masarap na feeling pag ikaw yung pipili ng mga
Oo, pero may pressure din siyempre kung tama pipiliin mo. Saka malungkot din pag ano, yung mga hindi mo nabigyan. Pero di naman pwede lahat bigyan eh. Kaya pwede namang mag-try ulit next time.
Si Darna labas yung tiyan na yun.
So,
At i-upload niyo yun sa social media accounts ng Star.
Pinibrief sila ni Ate Cathy kung ano yung pwede nilang gawin sa susunod na task ng audition nila. Alam ko, bibigyan na sila ng task eh. Interview na sila ng mga staff tungkol sa mga sarili nila, personal informations na.
Batch 35!
Si AJ, pagod ka na, pagod ka na. Love you, love you, love you. Pagod ka na? <laughs>
Artista na kami! Artista na kami!
Worth it ba yung pinila nyo na matagal?
Worth it! Worth it!
Excited?
Yes! We're so excited.
Good luck, good luck.
Wow!
Hello. Good luck.
I'm excited kasi ito na talaga yung dreams ko na pumasok sa PBB kasi matagal ko na po pangarap nito.
Yeah.
I do my best and Aja and also Pek Malu!
<laughs> Anong oras ka dito dumating?
Alas 10 ng gabi. Hello!
Anong feeling na nandito na kayo?
Masaya, syempre! Di ba?
Anong feeling nyo?
Yung feeling na...
Kinakabahan? O masaya? O ano, nagtatatae?
Feeling namin, kuya, nakababa na kami kasi galing kami taas. Joke lang.
Oo nga eh. Sige.
Sobrang saya po.
O, anong feeling mo ngayon? Nandito ka na.
Masaya, first time.
Sakto.
Oo, first timer ka rin.
First time. Oh.
Ay, oo.
Boy, first time.
Parehas tayo, virgin.
Oh. Yeah, virgin. <laughs> Oh, we have a friend right here from?
Antique.
What? Nagtatagalog ka? Are you Filipino or what?
Yes, half Filipino.
Half Filipino, half Nigerian.
Half Nigerian.
Ang galing ko, no? Kakulay ko siya eh. Oh. We're siblings. Anong feeling niyo? Nandito na kayo?
Kaya pa! Kaya pa!
Excited na po kami. Kinakabahan, nervyos, pero masaya kasi first time namin ma-experience po to.
Buti na lang wala akong sakit sa puso. Mamamatay ako sa inyo.
Masaya at excited!
Papunta na ako sa pangarap ko po. Excited na ako para sa pangarap ko.
Excited na din ako.
Loner Squad Representative! Chester, Abby, and Paolo Tomenes. Oh, bahala na. Good luck, ha. Good luck, good luck, good luck, good luck, good luck. Kuya Alex in the house! Hello! Oh! Oh! You know you beautiful!
Sobrang slow motion.
Oh, paano ka?
Maraming po salamat sa lahat ng zombies na napagod.
Okay lang.
Focus sa short film.
Yeah. Next time. Ayos lang. Tuloy tayo. Tuloy ang pagbablog.
Prank na lang.
Pero masaya yung experience. Congrats, congrats. Hey, congrats. Last unit na lang. Isang batch na lang. Bago natin tapusin to. Mukhang lahat naman nag-enjoy eh. Parang hindi naman yung feeling nila, mukhang hindi naman sila nag-audition kasi pagdating nila dito sa loob, pumaparty lang din naman sila eh. Kuha ka?
Hindi po eh.
Wala. Next time. Kuha kayo ng stars? Wow. Good luck sa next level.
Thank you.
Alright guys, thank you very much sa pagsama niyo sa akin sa dalawang araw dito sa Araneta Center para subaybayan at ma-experience natin yung audition ng mga aspiring PBB housemates. Maraming maraming salamat. Tsaka dun sa mga nakapasa sa audition, congratulations sa inyo. At sa mga hindi naman pinalad, eh, huwag kayong masisiraan ng loob kasi pwede pa naman kayong bumalik until next time. So ayun, maraming salamat. At hanggang sa susunod na pagkikita natin, malamang sa loob na tayo ng Big Brother House kasi babalik na tayo doon pagsimula ng Big Brother. Editor na ulit ako ni Big Brother. So hanggang dito na lang.